So hello, mga kalabis, this is Milabel Vlog Mix. So ayan, maayong buntag sa inyong tanan, mga labis. So for today's video, mga labis, magsundo na sila kay Ate Lalen sa airport. So sila sila lang sa ang magsundo, mga labis, kay wala ko uban ana sila kay ang ilang gisakyan is aircon nga van. So dili ko pwede mosakay og kanang aircon nga van, mga labis, kay magsuka-suka ko ana karon. So karon, mga labis, mag voice cover lang sa tano. So mo na inyo makita ang mga anak na Ate Lalen. Ug kanang nasa front seat, mga labis, mo na iyang asawa ang nakaputi og buhok, si Kuya Allen. So ayan, mga labis, no, kana day nga time, mga labis, nagpasugo lang day ko ni Alex, sa partner ko, nga mo kuyog siya didto og siya lang sa ang mag-video kay nga no dili jud ko pwede, mga labis. So mo nang siya lang sa ang gipa-video nako. So mo na, mga labis, no, mo na inyo makita ang view. So kana bitong ga voice cover ko, mga labis, tapos mahuna-hunaan ako nga perti di kakapoy mag voice cover, mga labis. Na huna-hunaan jud ako, mga labis, may pamingkuyog na lang day ko para dili ko maglisod. So mao gyud na lisod, mga labis, kung dili ka sanay og kanang van bitaw nga aircon. Kay mga ingani bitaw nga moment, mga labis, di gyud ka makakuyog kay ngano mukuyog ka pa nang masuka-suka ka kung magsakay ka. So masukaan mo pa na sila karon da karon. Mapuno pa na suka ng van karon, tagbaw pa limpyo ang tagiya ana. <laughs> So miingon sila sa kuha, mga labis, nga okay lang man daw mag ano ko magsakay ko, magdala lang ko daw ko og kanang plastic para sudlan daw nako sa akong suka. Sus, kaluod atong mga labis uy, dili jud taon ko nga mo unsa ni mo bitbit og salupin kay ngano luod-luod kay na, mga labis uy, dala-dalaon nimo imo ang suka. So, ayan, mga labis, no, andito na sila sa Silay, mga labis. So, naa na diri sila sa Silay, mga labis. Ang airport kasi, mga labis, andito sa Silay. So, ayan, malapit na sila sa airport.
At sa hinaba-haba ng biyahe mga kalabis, sa wakas andito na sila sa airport mga kalabis. Papasok na sila sa airport. So, ayan. Panoorin na natin ang moment dito mga labis. Ay, excited!
Ano sa? <laughs> Aring duha, tatlo ya ka dyan anak. Ito si mama mo. Kat na. <laughs> Ato na to, guro.
Thank you nang.
Nandito na si Ate Lalen. So, ayan. Pupuntahan kami. May ano there. There. Ayan. <laughs> Si Kuya. <laughs>